So, ito na yun. So, ito na yun mga kainday, oh. Bubuuhin ko na. Ayan. Ito yung na-order natin. Ayan, oh. Ayan. Hula hoop. Ayan. Exercise hoop. Exercise hoop. Kalagay. So, pagdudugtog-dugtungin ko na siya. I-off ko muna tong aking mini fan. Maingay kasi yung ano, yung clip fan. Kaya, so, ayan, oh. Paano ba ito dugtungin? Ah, ito, ganito lang pala siya mga kainday. Yan, oh. Duduk, yan, dugtog-dugtungin lang siya ng ganun, oh. Mas meron pa dito. Ayan. Kasi tamad kasi ako mga kainday mag ano, mag-exercise na. Tinatamad na ako kaya bumili na lang ako nito, hula hoop. Hula hoop na lang binili ko pang ano, sakto sa uh, baywang. Kailangan isakto lang sa baywang pero may adjust naman to mga kainday. Ah, wala. Isa pa, isa pa. Meron siyang ano eh, meron, meron pa siyang dalawa. Tapos siyempre itong ano, ayan. Itong mag-ikot-ikot sa baywang, magganyan-ganyan. <laughs> Ito yon. Mabigat siya oh. May buhangin sa loob. Hmm. Tapos meron pa ito isa. Yung pandugtong, malaki ang tiyan mo. May pandugtong pa. May dalawa pa ako. Ayan. Try pa natin. Kung sasakto na sa aking baywang, okay na to. Pag sasakto na sa baywang, okay na. Ganyan na. Ayan, okay na. Titingnan ko kung kasya na. Ayan, kasya lang to mga kainday. Ayan o. Sakto na siya. Ayan. Ayan o. Tingnan ko sa baywang. Ayan, ganyan na. Tapos, itong nandito, itong ano na to, pwede siyang adjustan. Pwede siyang adjustan, pwede rin siyang, pwede siyang iklian, pwede rin siyang mahaba. Ayan o. Di-adjust siya, di-adjust. Pwede rin. Pwede maikli, pwede mahaba. Ikakabit lang natin. I- ikabit lang natin to dito. Oh. Iganyan lang natin sa loob. Ika nga, natutumba yung aking video. <laughs> Ayan, igaganyan lang siya mga kainday. Oh. Yan. Tapos, ikabit natin ulit. Ayan. So, ayan na nga siya mga kainday. Oh, pwede na siya mag, mag, ano, ex, <laughs> tawag nito, exercise na ganito. Oh, umiikot-ikot siya. Oh. Tadan. Ayan, oh, umiikot-ikot. So, ayan na yan mga kainday. Ayan. Kung nagustuhan nyo ang video ko, ito, aking content for today. Ayan, paki-comment na lang dyan sa baba kung taga saan kayo. Grabe pawis ko. Paki-comment na lang dyan sa baba kung saan kayo, kung saan umabot ang aking video. And siyempre, kung hindi ka pa nakapalo, paki-follow na lang. Kung nagustuhan niyo po ang video ko ito sa aking content. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat. Pa-like and share na lang din po. Thank you. God bless po. Bye-bye. God bless.
Sa wakas. Ayan.